Sa lahat ng pagkakataon na bawal sumuntok sa...
Kung ma- hanggat maaari, halikan mo.
Oh, tuma huwag kayo tumawa kasi pag nagkasakitan, sports lang dito ha. Walang mag-aabang, walang magdadala ng kalawit ha.
Yeah.
Ha? Ah, ito ay friend-friendly competition lang. Ingatan yung sarili ha. O, bawal sumuntok dito.
Pare, si mama mo may dalang itak.
Dito. Bawal sumuntok dito. Basta babasta ba yung bawal. Bawal bayagan. Pwede yung kisan. Ayo.
Lamang ka dyan, may tahi.
Oh, ayan oh. Oh, para sa laban ng pag-ibig! <laughs>
<laughs> Ayan na! Ayan na, magtutuos!
Pagtutos! Ayun na, fight! Touch club!
Ina nyo, ayun na.
Ingat ha!
Ay, ah. Ay, ah. Ah. Rawat mo na.
Pare, di tayo.
Sabay-sabay mo ka.
Inay, nalug-alog na nga.
Oy, oy, break, break,
Break, break, break.
Wow, break lang ha.
break.
Break, break!
Natuos.
Ito, ito.
Pare, sugat mo pare.
Sugat.
Sugat?
Hindi.
Mama sa mga.
Oh, touch glove.
Ganito laban ah.
Sino kaya kinakabahan
Bakbakan.
Touch glove,
sa dalawa na yan?
Salo ka na.
Pare yan.
touch glove, touch glove. Okay.
Nagilito si Saido, nagilito yan.
Parehas pare.
Paresan.
Parehas sila.
Parehas lamang.
Mike Tyson.
Mike Tyson.
Kanina, kanina pasugod ka sa amin. Ngayon, patras ka na.
Break, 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 break!
Ay!
God.
Game!
Game, game, game.
Palaban Saido, no?
Hmm? Delikado.
Game,
Ala na! Ala na! Ala!
Break, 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 break!
break.
Kaya mo?
Ha? Kaya ba?
Inga, inga.
Inga. Inhale. Tres, sigaw. Isa pa.
Ito, wag mo intindihin to.
Inhale.
Mardi ang katawan eh. Kaya niya na yung sarili niya.
O, ikaw.
Tagas yan. Bata kaya eh.
Ano ginagawa mo? Ha?
Kaya mo na yan, malaki ka na.
Fight!
Ang ina mo.
Hindi mahihinto yan. Diretso talaga yan. Wala ka na magagawa. Labanan mo na. Hindi na mahihinto yan.
Dapat nga ikaw lumalaban dito.
Malaki yan. Mamaya na yan. Kutsilyo na gagamitin ko dyan eh.
Malaki.
Puta mo.
Pare, pagod na yan mamaya.
Ikot. Gamitin mo yung bilis mo. Hanap ka ng pesto.
Remate.
Kasi.
Hanap ng pesto. Ibato mo ang jab mo.
Kumita mo pa.
Uy, uy, uy. Break, break, break. Huwag kang manuntok sa likod ng ulo.
Wala lang sa likod.
Malabo ang mata nito, sir.
Kaya ba dito?
O, ganun lang.
Basta malabong mata ba?
Oh!
Up!
Break, break. May bakal.
Malinis na eh, no?
Ba't di ka nag-try out?
Sir, yan pala ang panlaban eh. Hop! Usok kayo dito, pre.
Asag, asag, asag.
Para kay Danilin! Para sa'yo! Okay, break lang. Balik lang sa gitna. Eleazar, ikot! Ikot! Huwag kang...
Oy, wala na. Tama na. Sir, tama na, sir. Ba na to?
Sir, nga lang nga sir.
Pero man.
Napapull stroke na.
Ano, kaya pa?
Okay, tayo pa.
Saglit lang. O, pahinga ka.
Sunod kayo, sir, ah.
Time out, time out.
Ha?
Kayo sunod kayo, sir.
Pagod na pagod na yung kupal.
Ayat.
Ha?
Ito.
Sir, panoorin lang namin. Pakitaan nyo kami technique, ha. Kung paano umiwas. Ah, para magaya ko kayo. Sige, sir.
Ako pa ipapabugbog mo.
Ito dalawa sila, sir.
<laughs> Dalawa kayo, gusto mo?
Oo, dalawa na dapat kayo.
Ah, mamaya.
Sige, mamaya, mamaya.
Ayun na, habang pagod, lamang ka dyan.
Hindi, hindi.
Sige na. Gagawin mo. Huwag kang maghintay sumuntok. Sumuntok ka muna bago ka sumuntok. Ha? Pinaglalaban mo. Tatanda mo.
Ang pinaglalaban mo.
Ikaw din. Yung pinaglalaban mo.
Isipin mo kung sino pinaglalaban mo.
<laughs> Sabi mo kung sino pinaglalaban mo. Sabi mo.
Anak at asawa mo.
Kalokohan na naman yan.
Fight! Sabi mo! Sabi mo! Ah! Tatawa-tawa.
Mareret eh.
Uy!
Hop!
Ah, kaya-kaya, bumabawi.
Pare, pare, huwag kang sumuntok sa likod ng ulo.
Sa bagsak. Bumabawi to, bumabawi.
Baka magtuloy-tuloy lawin niyo.
Ah, touch glove.
Bawi na, bawi, bawi.
Ikot!
Hmm.
Ikot!
Yun yung pare sinasabi ko sa'yo. Diba? Takot na siya masuntok.
Bakit? Ang tigman niya katingin
Kaya dapat masuntok ka bago ka masuntok.
Break, break!
Sabay.
Galing, ah, palakpakan niyo naman! O, kaya pa?
I-share naman! I-share naman!
Kaya pa?
Ito, sir, oh!
Ha?
Makahinga na.
Maka, <laughs> pulang mo na yung mata.
Ano pakiramdam?
Ano naman yan? Pagod na.
Ang tama, sir.
Masaktan? Sakto lang?
Kahit na, mamaya na.
Masarap? Ingatan mo kainin.
Ikaw naman.
Ngayon nagpapalit sa side, oh.
Sige! Sa para sa asawa mo yan eh.
Tapos, isa isabay mo yung bigat ng katawan mo kasi yung, yung bigat mo, yun yung sandata mo.
So,
Ilagay mo yung bigat mo sa suntok mo. Yan na, gumanon ka na. Hindi, hindi. Ikutin mo lang. Yan, tapos sa mukha mo papatamaan. Straight na mo nga. Bigay mo straight.
sir, siya na lang pumalit sa akin yan.
Yan, straight. Tapos, diretso lang lagi sa mukha.
Ba't di, ba't di yan nag-try, oh?
Ha?
Sir, sir.
Ha?
Ay!
Ba't ayaw niya?
Dating yan.
Bata pa yan.
two thousand eight.
Oh, isang taon ka pa.
Hindi, sir, pwede na yun, ah.
Sasama ka ng training. Oh.
Pwede na yung laro. two thousand seven pa taas, eh.
Oo, sir, siya pumalit sa akin.
Ah, hindi, dalawa tayo.
Ayoko dalawa.
Ayun, oh, tatlo kayo lumaro.
Ayoko.
Ay, ay walang ano eh.
Tatlo tayo.
Huwag kang mag-alala, sigurado rin mga makakalaban nyo.
Hindi ah, huwag mo isipin yun.
Okay.
Ha?
Okay na.
Isipin mo, yung iba nga walang makain.
Ayoko.
Last na yan.
Ayun, tama yun.
Hindi pa nakakainom.
Last na yan.
Oo.
Okay, last na.
Yung ba nga eh.
Lumakas ka nung sinabi ko yun ah. Ano? Ano?
Hindi, sir.
Ha?
Ano sabi mo, sir?
Lalong bumigat. Ha? Ano sinabi ko?
Sir, may pag-asa ka sa ano din.
Hindi, hindi, hindi.
Eh.
Hindi yung sinabi ko. Iba yung sinabi ko. Iba yung sinabi ko.
Oo, di ba? Ganyan.
Oh, paano na pag ginagawa yun?
Ah, nga, kaya nga kailangan mas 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 makakalaban mo, mas malalakas ano para mahina
Oh, last round! Last round!
Dumami mo lang.
Last
Basta
mo, malaki na advantage
round! Dito sa
mabilis kayo, no?
mo ano.
gitna, dito sa gitna.
Advance ka na baga.
Hmm.
Oo, kaya labanan mo sir, dalawa isa. Isa mo.
Wagat.
Okay!
Yupe yan.
Nakaklip pala ko yun.
Last.
Matanggal.
Hihingal ako doon ah.
Seven five.
Nine.
Huwag ka, ka sa, sa tayuan pa lang, huwag ka na kagad papadyado. Ha? Kasi kapag na, unahan ka ng uh, tingalangan ganyan, titingalain mo siya, lugi ka na.
One plus one kaya natin di.
Ikaw kagad yung aggressor. Una pa lang kasi may, may nanonood. Hindi mo nakuha sa knockdown, baka akala nila mas mahina ka sa kanya. Una pa lang, sindakan ka agad yan. Huwag ka papasindak. Ganun ka rin ha.
Ikutan mo kung hindi mo kaya sabayan.
Ayan na!
Huwag ka tumawa.
Okay na lang. Ayan, huwag ka tumawa. Ilabas mo lahat ng pangkubota natin dyan.
Labas mo lahat ng tampo mo.
Ay! Ay! Magandang usap to!
Parang siya yung may tampo sa'yo pare, siniseryoso. May tampo yata.
Magandang usap to! Magandang usap!
Okay, okay.
Okay. Init na init talaga to.
Ano?
Okay.
Nalalambot na ako.
Three. Aw, ka man lang po. Three. Isipin mo yung sinabi ko.
Ay, nakapi-api ka, pre.
Paano na? Oh.
Yo!
Uy!
Okay, nadulas lang, nadulas lang.
Nadalas lang.
Nadulas lang, nadulas lang.
Isipin mo yung sinabi ko. Isipin mo. Isipin mo, Eleazar.
Pagod din.
Ah!
Ay.
<laughs>
<laughs>
Hop, hop!
Uy.
Wala. Sige, ano tayo?
Dapat awatin mo ang
Lalis.
Sige lang.
dapat.
Pumipit.
Ha? Nakakailang laro mo. Sa?
Okay lang, sir.
Okay lang, oh, last na to, last na.
Lasang gas yan.
Na, par.
Last na, par.
Sir.
Ano nangyari?
Ilang gagawin yata sa akin.
Okay lang.
Saan mo ba?
Ha?
Di ba?
Sorry, dito, dito.
Wala yun, sir.
Ah.
Natuwid bago tumama. Masakit yan.
Hmm.
Tingin mo?
I...
Ayan.
Hindi ako makapagsalsalin ko mamaya.
Wait, salat.
Hey.
Nalambot yung
Sir, ba't niyo pala rin to? Maganda.